Hi mga kasmorgs, nandito na naman tayo sa Paris, France. Pasensya nyo na at malaki pa rin ang eye bags, di pa rin nababawasan. Ay, nabawasan na pala ng konti. Duty ako ngayon. Ako yung matutulog. Malapit dun sa kwarto niya at ako yung magbabantay. Gising tulog tayo pero sana makatulog tayo na maayos. Hindi siya masyado makagising-gising sa gabi. So, pakita ko lang sa inyo itong dito yung sala. Dito ko tutulog pag ako ang naka-duty. Tikot ko lang kayo. Ayan. So, mamaya papakita ko sa inyo yung view ng Eiffel Tower. Saan na natin mapupuntahan yon kapag ka free time time. Although, every other day, pag ako yung lalabas, eh, kapakita ko sa inyo yung mukha ko para hindi masyado madilim. Although, kapag ka ako yung lumalabas na naka-duty, kasama ni Amo, eh, nakikita naman natin, madalas na yung pinupuntahan yun. Pero iba pa rin yung tayo yung bababa o yung ako yung bababa at mag-picture-picture muli. So, see you Eiffel Tower in few days, o di ba? Or baka a week or 2 weeks, ganun. Hindi, depende kung kailan lang ang makopre. Mga kasmargs, oh, i-zoom ko sa inyo. Ayan, kumikinang-kinang. Mapapasyalan ulit kita, Eiffel Tower. Ayan sa may veranda. Kaso natin yung ano, kaso lang baka malamig. So, i-zoom ko na lang muna. Hanggang dito na lang muna tayo. Pakita ko muna sa inyo yung pag-zoom. See you next time, Eiffel Tower. Welcome, Paris. So, mga kasmorgs, bago tayo matulog, yan, konting ikot ko lang kayo nitong, wala muna ako masyadong iba-vlog kasi nga, ngarag tayo <laughs> ngayong buong araw hanggang simula kahapon pa, 10 days ago, ngarag-ngarag mula nanggaling sa Al Khobar and diretso sa Riyadh, unpack, at nagpacking ng mga, nag-impake ng mga gamit ng amo. Meron kaming 11 bags. Sa amo lang yon, ganun karami. Hindi lang yung bag. Ang mahirap pa dun mga kasmorgs, eh, bago ka mag-impake, eh, kailangan mong halwasin or alisin lahat ng mga gamit. Dahil pipiliin niya yung sure na dadalhin niya at yung maybe. Dun sa maybe, eh, pipilian pa yon at yung meron pang no. Diba ganon? Tapos, ibabalik mo yung mga hindi pinili. Ganon. Eh, tapos, dahil merong maybe, <laughs> magpa-final, pili pa yon. Ganon mga kasmorgs ang pagiging alalay. Masarap ang buhay kapag ka nakabiyahe ka na. Pero hindi siya masarap kapag bago bumiyahe. Ang dami-daming pagpipilian ng mga gamit. Mag-iimpake mga kasmorgs. Tapos pagdating dito, mamimili ka Although merong pinamili na yung caretaker, pero syempre, yung mga kinakain ng amo mo, mamimili ka saglit. And at the same time, eh, pagdating na pagdating, syempre kakain siya, bibigyan mo. Pagkatapos, habang mas kakain ka saglit, and then mag-a-unpack ka ng pagkarami-raming bag. Yung inimpake mo na 11 bags, eh, kailangan mong i-unpack plus yung gamit mo. Pero yung gamit namin, to follow na lang kasi nga hindi na makaya. Ako nag-unpack lang ako ng isang bag ko. Enough na para meron akong masuot. At saka kinuha ko lang yung mga importante dahil naka-duty pa ako. Yun. So, buti na lang, isang beses lang <laughs> lumabas, mga kasmorgs, kasi dalawang beses lumalabas yung amo ko. Kapag ako yung naka-duty, isa sa tanghali at isa sa gabi. So, ganon. Minsan, yung kung ano yung outfit ko ng araw na yun, hindi na ako nagpapalit. Pero kung minsan, kapag ka feel mo, ano na, hindi ka na fresh, so nagpapalit ka ng pang-itaas. Ganon, mga kasmorgs. And yung amo ko talagang dalawang beses nagpapalit. Good thing, sa gabi eh, ngayong araw eh, hindi siya lumabas. So nakaluwag-luwag tayo, mga kasmorgs, diba? So, ayan guys, nakita nyo na yung view. So, pagpasensyahan nyo lang muna yon. So, mamaya eh, maboborlogs na tayo, matutulog na. So, yun lang muna, mga kasmorgs. Good night! Welcome Paris! Welcome Eiffel Tower! Welcome France! Hello, mga kasmorgs!